Boss JP to. Dos-dos lang. Idol, oh. Boss Perry, magkano to? 6K daw, mga idol, kay Boss Perry. 6K. 6K daw to. Kay Boss Perry. 6K to kay Boss Perry, mga idol. Sa akin, 2525 daw, mga idol. Kay Boss Ken to. 2525. Kay Boss Ken to, mga idol, 25 lang. Idol, oh. Boss Perry, magkano to? 6K daw, mga idol, kay Boss Perry. 6K. 6K daw to. Kay Boss Perry. 6K to kay Boss Perry, mga idol. 2.5 lang kay Boss Ken. 2.5 lang. Kay Boss Ken yan, 2.5. 2.5, 2.5 lang to, mga idol. Kay Boss Ken.
Eh, Boss Ken to mga idol. 25, 25 lang. Ito mga idol, 25. Eh, Boss Ken. 25 lang mga idol. Eh, Boss Ken to. Mga idol, ito, oh, 1,000 lang daw to. <laughs> 1,000, nanono ka, oh. 1,000 mga idol. Yan, golden boy to mga idol. Ito sa'yo. Galo. 4K mga idol. Eh, Boss Noli to. Ganda, oh. 3 years na. <laughs> Ay, ko. Nanuno ka. 3 years mga idol. Quality. 3 years na. Quality yan mga kay Boss Noli. Boss Noli, ang hawak mo, magkano? Yan, ang hawak mo. 3K. Anong bloodline yan, boss?
Peter
Sweater.
Kelso.
Eh, ano na, stag.
Oh.
Eh, Boss Noli mga idol. Ayan. Ito yung pulit sa kanya, 1,000 lang. Boss Noli, pabigay ng number?
0926-17-877-16.
FB.
Noli Veras.
Noli Veras. Yan lang sa'yo. Yan lang. Ayun, okay. Marami pa sa bahay ito si boss.
Nasa ba yun?
Wala lang ano, walang lalagyan. Oo.
Kalagay.
Okay, salamat boss. Yan ah.
3-5 lang.
Anong bloodline?
Ah, bahala na sila kung ang
Bloodline. Doon tayo nadadali. <laughs> 3-5. Oh, Henny, ano.
Golden Gray yan eh.
Oh, solid mga idol. Kay Boss Jun yan, mga idol. Kontakin nyo lang.
Pinakamura yung manok yan.
3-5.
Pinakamura 3-5.
Okay, salamat. Kay Boss Joey, 2525 lang. Oh, 25. Buti walang araw. 2525 lang mga idol. Kay Boss Joey. 25 mga idol ah. Kay Boss Joey ito. Mga idol. Kay Boss Joey.
2.5 lang mga idol kay Boss Joey. Kay Boss Joey mga idol. 2.5 to kay Boss Joey. 2.5 to ha mga idol kay Boss Joey to. Mura magbenta to si Boss Joey. 2.5 lang. 2.5, 2.5 ang manok niya. 2.5 lang mga idol. Ang manok ni Boss Joey.
Yung apat na yan, kuya, sa dulo.
2.5 lang mga idol. 2.5, ito oh. 2.5 lang mga idol. Oh. Okay, mga idol. 3K to. Mga idol. Eh, Boss Chacha to, Boss Chacha. 3K.